Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
So guys, ito na yung paksiw sa kamatis na tilapia na mayroon siyang gabi. Ayan. Ayan guys, ito na siya. Sarap po. Kaso wala akong pansandok. Madudurog ito guys. Ang lambot na siya. Sarap. Kain na tayo guys. Ayan. Oh, ang galing ng pagkaluto. Lambot na lambot. twenty-five minutes lang pagkaluto. Ayan guys. Paksiw sa kamatis na tilapia na meron siyang gabi. Ayan guys. Sarap. Kain na tayo.